Grabe, ang daming labong. Sobra.
So, ganito kadami nakuha namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. At yan na, sinisimulan na ni Nanay gayatin. Good afternoon, everyone! Meron tayo ditong Chinese bamboo na ang sipag magbigay ng bamboo shoot. Ayan. Nangunguha kami. Ang dami na naming nakuha. Ngayon ko lang naisip i-vlog. Ngayon, last na yung kinukuha ni Nanay. Kahit malaki na yan, kinukuha pa rin namin kasi malambot, malambot pa rin yung dulo niya. So, ang dami pa. Ang dami pa po nito. Ang sipag niyang magbigay ng ito. Dami. Grabe, sobrang dami. Ang dami pa. Yan. Ang dami pa dyan. Kasarapan. Ang dami na namin tinumba. Ayan. Ganito kami manguha. Wala na kasi si Joe. Si Joe ang nanguha kanina. Tinumba niya lahat-lahat. Ayun. Dalawa kami ni Nanay nagbalat kanina. Kalimutan kong i-vlog. Ngayon, sabi ko kay Nanay, i-vlog natin tong huli kako. Ayan. Sayang, nanghihinayang ako na hindi ako nakapag-vlog kanina. Grabe. Lahat tinatanggal namin kasi ang bilis niyang dumami. Hindi siya advisable na ang tanim na ito ay near sa bahay. Ayan. Binabalatan na ni Nanay, tapos tatanggalin niya hanggang dun sa parteng malambot siya. Natangkay na, Ninang? Putulin mo na dyan, oh, sa ano. Yan, dyan banda.
Kanina, apat yung ginanyan ko, binalatan ko. Kasi nanay. Tignan natin mamaya, may bibilangin natin kung ilan na nandun. <laughs> Grabe si Say. <laughs> Nabangsit kan jay kilikili, loko-lokong bata. Nagbangsit jay kilikilim GR ko nanay. Hindi Jenny idin eh. Papanan natin pa dyan bagatan.
Ay, yan na.
Yan eh.
Ibang ibaga ka na to.
Ang dami na namin pinagbalatan. Ayan. Dito pa. Ito lang sa tabi ng aming bahay. At tignan ninyo. Mayroon ng tumubong mushroom doon sa ilalim na yan. Yung puti na yan, mushroom yan. Ang dami na namin pinutol. Pinagtatatanggal namin lahat kasi hindi siya advisable dito sa malapit sa bahay. So, ganito kadami nakuha namin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan. At yan na, sinisimulan na ni nanay gayatin.
Nay, kurang ka na eh.
Pagkatapos ko nga pong ilaga nito, pinalamig ko muna, saka ko ito piniga. Hindi ko na po naipakita sa inyo ang buong proseso niyan sa kadahilanan po gabi na nung natapos ako at gabi na rin po nung medyo nung malamig na siya.
Ready na po ito. Ayan. Pagkatapos gayat-gayatin, ilalaga natin.
Pagkatapos kong piniga po ito, inilagay ko po ito lahat sa freezer dahil dinala ko po ito lahat sa Maynila. Pasensya na po kayo, hindi ko na ipakita yung lahat na nagawa ko.